Good morning! <laughs> Naligo sila. Itsura ni Blight ay. <laughs> Basa. Naligo sila mga guys. <laughs> Gilimpyuhan ko ilang nga balay. <laughs> Ayan, mga basa pa na sila oh. Na ano? Ah, <laughs> itsura ni Blight oh. <laughs> Gamula-mula mata niya. <laughs> Ga kisi-kisi man sila kag oo, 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 oo. Maligo ka mo? Ha? Maligo ka mo? Bo, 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 bo. Ay, <laughs> sweet sila ba? <laughs> Nami sila talawan. Gilimpyuhan ko ang ilang uh, ano kulungan ni kay dugay-dugay wala malimpyuhan kay puro kay busy. Nara, araw na. Masig ano sila kay mga basa pa na sila. <laughs> Ah, mga basa pa na sila raw. Oo, na, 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 oo, na. <laughs> Ay, bok. God, wag sila ba? <laughs> Na, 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 na. Gano ka mo? Ginalimpyahan nila bawat isa guys kay mga basa pa na sila. <coughs> Okay, agi pa. <coughs> Bota. Mm. Nubo. <laughs> Tsura nila eh. Tsura nila mabasa eh. <laughs> Ay, malamutan ah. <laughs> Ala ka mo? <laughs> Mm, na. Oh, kapalak-palak pa sila. Oh. Mm, na, na. Ah, wala na sila nahadlok sa grapes kay naubos nila ang grapes guys, hinging pakabit ko. First time ko maging pakabit ang grapes ba, nadlukan sila. Wala nila gilagin tandog gid as in. Pero ang ligat tong adlaw. Gin pakabit ko ang grapes, tusik nila ba, naubos nila. Next time liwat magbakal kami, butangan naman naman. Sina, babay na kamo oh. Bye-bye! <laughs> Tsura nila eh. <laughs> Ay, ang kalilingaw ng mga pispis oh. <laughs> Ayan, bye-bye!